Tignan mo. Dami. Umagang umaga pa yan. Wala pa isang oras hinuli. Yun. Nakapandaw pa ng bubo to, oh. Yun, may hito. May hito pa, mga idol.
Pa.
Nakahito pa. Oh, ha. <laughs> Walang pinakinabangan ah. Huhulihin ni Victor yan, ayun. <laughs> Hahagisan ni Victor yan. Ito lang isa, oh.
Nauna mo pa ako. Saan?
Big. Ah, Duralite na naman yan. Pandawin na yung bubo ni Mambik.
Wala pa?
Yon. Tingnan natin yan, mga kasama, oh, nagtatalunan na yung laman. Aba, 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 pakarami. Walang halo. Purong-puro isda. Purong-purong tilapia, mga kasama, oh. Walang kahalo-halo. Yon. Kaliit naman ng... Ito, pare. Oy! May sulib pa tayo. Sulib, sulib, sulib. Ito na yung laman ng isang bubo, oh. Yan ang laman ng isang bubo trap. Tingnan natin yung pangalawa.
Wala pa?
Yun! Yan ang puno, Mambik. Puno yan.
Pinapaanod na lang. Pinapaanod na lang po mga idol, oh. Pinapaanod na lang yung bubo trap. Dahil maraming laman. Yun, oh. Purong-puro. Purong-puro na naman. <laughs>
Awa, awa.
Yun, kalahati talapia, kalahating janitor.
Pero maraming Tagalog.
Pero maraming talapia.
Maraming Tagalog.
Ano? Dami, oh. Lamang ang arroyo. Madalang ang original na talapia.
Ano pa pala?
Pagkabahaan ganun. Ganun talaga pagbahaan eh.
Oh.
Yan.
Yung umang ito kaagad, hindi yung ay nako, hintayin pa ba kita maubos yan? Yung umang ko nga kaagad.
Yung mga original din, oh. Mapipiling paksiwin, oh. Kalahati talapia, kalahating janitor.
Iwasan yung janitor.
May mga maliliit na original, oh, pang fish pan. Dalawang bubo trap pa lang. Kailan mo yan, ano, tinaan? Kanina lang?
Alas 6. Walang trabaho? Tapos mo sa loob, baka lumabas.
Dalawang bubo. Dami, oh. Karami na. Meron na 10 kilo. Dalawang bubo trap pa lang yan. Diba, diba, diba?
Yan na mo mga idol, oh. Mga kasama, oh. Pati mga igat, oh. Nagkakamatay na lang sa gilid. May inaanod pa kaninang palos. Nasaan na yung palos na inaanod?
Wala na.
Doon. O, di ba? Malupit pa rin si Victor. Ano, oh. Hinihila-hila na lang yung mga huli nila. Ha, Darwin? Gano'n na karami yan? Ipakita natin sa madlang people. Aba. Eh, isang kulambo pala tong lagayan nyo eh. Yun. Pangatlong bobo trap, medyo kaunti. Mga 2 kilo siguro. Ayan oh. Dito lang ang tindahan niya, no? Dito lang tinitinda. Ayun, isda ni Tyson at saka ni EJ. Ito, isda ni Ian. Saka ni Boss John. Yun. Ang pinakabeterano dito, Ma'am Vic.
Eh, ganun ka dyan, isa yung yun, no? Yung nandoon, isa lang.
Ang lalaking mga dambuhala dito. Meron siguro mga 4 na kilo yung isa.
Takot ah. Ay, ayos yan, pare.
Ano, hindi, pagka dinala mo sa gabi, hindi matatakutan yan.
Isang empty lang yan. Kaya nag, ano,
Wala na, finish na.